Oh, sarap ng hangin. Umaakyat yung hangin, sinasalubong natin palusong yung hangin eh. Ah, sarap. Nandito pala tayo guys sa lugar ng Camachin. Barangay Camachin, D R T Bulacan. Tatry kong puntahan yung ano, yung lugar na dating miniminahan ng bakal. Ah, may minahan, may minahan kasi ng bakal diyan eh. Taong nineteen eighties to nineteen nineties po eh namiminahan yan eh. <clears throat> Mga solid na bakal siya, mga bato. Tapos eh, dinideliver sa mga gawaan ng sudsod. <laughs> Yata aabot ah. Ang ganda rito ah. Ayun ang nangyari oh. Truck na nalaglag oh. Sira. Ngayon inaahon nila to. Nalaglag sa bangin. Ayan ang nangyari oh. Sira ang truck. Shock man. Hinahatak ng bako para maaahon. Kaya hindi kakayanin siguro ng bako yan. Maliit eh.
Ayos, si sementado dito eh oh. Kung yung mahihirap na daan nyo ng sinimento para nga naman eh makaahon ng sasakyan. Tarik-tarik eh ahonin na to eh. Kaya pag walang semento, napakadulas, di kakayanin ng mga truck na may karga. Oh, namimirmera tayo ah. Sa camera lang hindi ahonin ang ano eh, kalsada, pero sa ano eh, ahonin talaga eh. Rap, uh, rough road na uli. Rehabilitation. <coughs> Hmm, sarap ng hangin. Ito pong kabundukan na ito eh, sakop na po ito ng Sierra Madre dito po sa D R T Bulacan. Tandaan na tayo, tayo madulas ang kalsada. <coughs> Lalo kung ang gulong dito eh makinis, ay tsak na dadaos-dos. Kaya the best na nagpalit tayo ng gulong na magaspang for the uh, safety. Hindi nga naman tayo basta-basta dudulas. Dudulas din yan, pero pagka talagang hindi naman masyadong madulas eh, okay.
Oh, eh, eh, dumudulas na nga. Huwag lang tayo mapaplatan dito at tayo pagtutulakin ng pagkalayo-layo. Dito dumadaan yung mga truck na naghahakot ng bakal mula dyan sa kabundukan. Tingnan natin kung tayo makakapasok. Lagay ko hindi tayo papapasukin. Oh, may mga turista dito eh. Oh.
Actually, pangalawang punta ko na dito sa, kung titingnan nyo sa mapa, kabundok-bundukan to ng D R T. Malayo-layo na tong Kamatsing na to. Tayo ilagpas na ng barangay ng Kamatsing. Ayo, may gate nga oh. Ay, bawal. Hindi, hindi makakaano.
Ano na?
Bawal dito. Akala ko pwede umano eh, no? Hindi pwede pa pumasok dyan eh, no?
Bawal po sir, naka-private po kasi sir.
Bawal nga.
Bakit saan punta nyo?
Eh, papasyal sana ako sa dating miniminahan ng bakal.
Ay, doon!
Oo.
Ay, bawal sir.
Oo nga. Nung unang punta ko rito, may gate na. May ano na rin dito. Ngayon may...
Ngayon, bawal na ngayon.
Oo. Talagang hinarangan nila.
Hinarangan na talaga.
Hindi na pwedeng maano ng pa public, ah, publiko.
Oh, bawal na talaga pumasok doon.
Eh dati nineteen eighties to nineties eh, dyan nagmimina yung tatay ko ng bakal eh. Dinadala nila ro sa gawaan ng sudsod.
Ah, oo, dito.
Oo, dyan sa ano na yan, bundok ng bakal yan eh.
Hmm.
Dinadala dun sa Upeg.
Ngayon, iba na. Iba ng ano nila.
Oo. Ano, private na kaya to o gobyerno pa rin?
Hindi na, private na.
Ah, private na ano. Ay na, Ore, Or Asia Mining Development Corporation.
Hmm.
Kasi talagang napara yung bakal dyan. Binawal lang ng ano eh, ng D N R na talaga eh. In-step ng D N R eh.
Stop. Eh ngayon, may ano, panay papunta na dinner dito.
Hmm.
Ay, tuloy-tuloy naman yung ano.
Pero pwedeng minahin niya basta tayo papayagan ng D N R.
Hmm.
Pakinabang naman ng Pilipinas yan eh. Ayan eh, talagang first class na quality ng bakal yan. Mga bato-batong bakal yan.
Bato talaga.
Oo.
Puro.
Puro. Kasi nineteen eighties to nineteen nineties eh, operate pa, operation pa yan eh. Maraming mga turista dyan sa baba. Saan kaya pupunta yun?
thirteen Falls, sir. thirteen Falls.
Ah, nandito rin yung thirteen Falls.
Hmm.
Asan ang daan noon?
Iba yung tindahan dyan.
Oh, yung may tindahan dyan.
Pababa dyan.
Ah, lalakarin na lang nila.
Oo.
Ayaw.
Kaya, ano dyan, mayroon mga nag-a-assist dyan.
Ah, ah, mga nag-a-assist.
Hmm.
Eh, ang layo nung thirteen Falls na yun eh.
Layo, mga kalating oras lakad, thirty minutes.
Lakad.
Lakad na punta doon.
<laughs> Tapos magbabayad ka pa na tour guide eh, no?
Oo.
Alayo nun eh.
Okay, bayad ko pa.
Alayo guys, hindi tayo makakapasok kasi talagang ano yan. Binawal nun pa, binawal lang talaga yan.
Oo, bawal. Okay, sir.
Ah, sige sir, salamat.
Ayun, hindi nga tayo pwedeng pumasok. <clears throat> Talagang binabantayan kasi kayamanan ng Pilipinas yan eh. Hindi pwedeng minahin ng kahit sino-sino eh. Pwede namang minahin yan basta't gobyerno yung mag-ooperate. Kasi talagang isang bundok ng puro bakal yan. Alam ni ano yan, alam ni P B B M yan. Sa panahon ng tatay niya yan eh, nagsimula ng mina eh. Okay.